Maglalakbay na naman po tayo. Ayan. Nandyan tayo sa may papuntang Liverpool. Ayan, meron tayong McDonald's dyan, Krispy Kreme, D F O, tapos John Murphy at saka Office Work. Ayan po. Dadaanan na, dinaanan natin. Ngayon, on the way tayo sa intersection ng Cumberland Highway. Oh, sorry. Oh, sorry. <laughs> Cumberland Highway tsaka Hume Highway po. Uh, papalapit na po tayo sa intersection sa may crossing ng ano, Hume Highway, Cumberland Highway. Ayan, mga residential po yan sa may Liverpool. Oh, panay ko ah. Nagso-soft drinks na naman po si Koyang Dis. Ayan. Pag nag-left turn ka, papuntang Bankstown. Pag right turn, papuntang Casula, Camden, uh, Campbelltown. Yan po. Mm. Pag mag-left turn ka dyan sa traffic light na yan, papuntang Westfield, Liverpool. Yung mga kumakaliwa dyan sa may traffic light, pupunta sila ng Westfield. Yan, medyo na-stop tayo ng konti. Saglit lang mo naman yan. Yan. Yun, ito po, yan, papuntang Westfield po yun, Liverpool. C B D Liverpool na po yan. Pag pumasok ka dyan sa mga kanto-kanto dyan, pakaliwa. Pag kumanan ka, Elizabeth Road, papuntang Penrith, uh, Bonnyrigg. Yan po. Ito, mga puro residential po yan sa may Liverpool. Yan po. Maraming traffic light dito tsaka maraming camera. Kaya ako kuminsan iniwasan ko itong kalyeng to. Dumadaan ako sa may loob ng Chipping Norton. Wala ka nang dadaan ng mga traffic light na madami at tsaka walang camera. Kala, katatapos lang natin dinaanan yung camera, nasa left side siya. Ngayon may isa na naman tayong dadaan ng camera sa may kanto ng Oxton Park, Hume Highway, papuntang C B D. Kung yan, yung mataas na building na tinutumbok natin, yan po yan ang traffic light. May camera dyan, nasa left side.
Ano po, maraming camera yan dito sa Australia. Yan ang mga income nila. Marami din pasaway kung minsan. Ayun, yun yung camera. Oh. Sabi niya, speed limit sixty, red and ano, uh, overspeeding. Pag lumampas ka sa sixty, yari ka. Pag lumampas ka sa red light, yari ka rin. Kaya double ang ano mo, ang penalty mo. Speed camera tsaka red camera. three points, three points, six points kaagad yun. Ako. Ang hirap nun. Ang laki pa ng multa nun. Mga kulang-kulang isang libo. one thousand dollar. Yun, dinaanan natin si Maka, si Shell, tapos yung nasa right side, mga tindahan ng sasakyan no yan. Ayan, Subaru, ano pa ba? Mazda, Hyundai, mm, Mitsubishi, ano pa ba? Uh, Nissan, Volkswagen, yan, mga nasa right side o yan. Ngayon may sa left side, pag kumaliwa ka na, papuntang M five yun, tapos may camera na naman dyan. Pag bago matapos itong video, makikita mo nasa left side yung camera na naman yan. Ayan o. Bago na naman, bagong lagay lang to. Another income. Ayan, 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 ayan. Ayan po. Sige po, enjoy your life. Ito po.